Alam mo si Pastor Quiboloy, pwede yun. Maniwala kayo sa akin. Nung nakita ko yung how systematic, how ganda ng K O J C, mas nakikita ko, eh, sorry to say ah, kay, pasensya na sa mga K O J C ah, mas nakikita ko pa yung, yung galing ni Pastor Quiboloy bilang administrator, bilang organizer, bilang more than na yung pagiging pastor niya. Kasi yung pagiging pastor, eh, kanya, marami naman magaling na pastor eh. Sa totoo lang, maraming napakagaling na ministro, pastor, preacher, pare. Pero pagka, pagdating sa organization, administration, sablay. Ang galing lang sa ganun. Oh, walang biro ah. A- Ako. Pero si Pastor Quiboloy, sabi ko nga sa inyo, hindi kami pareho ng paniniwala, pero pagdating sa administration at tikas ng pag-organize, pag-administer, pag-i-implement, alam mo, dinaig niya pa ibang mga politiko sa galing. Totoo yan. Sa sobrang galing niya, parang bansa yung, yung ano nila, K O J C, parang sariling bansa eh.